Mga uri ng herbal tincture na talagang mahalaga sa ating kalusugan. Ang una ay tinatawag po nating vinegar tincture. Ano? Ang mga halamang gamot ay ibinababad po sa suka. No? Maaaring suka ng niyog. Ano? Di kaya ay apple cider vinegar upang ang mga bisa ng isang herbal ay sumama sa vinegar at ito po ay ini-apply sa pangkalusugan. Halimbawa, iniinom, ano, pwedeng inumin. Halimbawa, mga pangpababa ng kolesterol, isinasama po sa suka. Pero kung ayaw mo ng suka, yung iba naman, pangalawang uri ng herbal tincture ay ano po, alcohol tincture po. Ang isang halamang gamot o higit pa sa isa ay binababad sa alcohol. Ito po ay sa kwan po, ethanol, ano po, sa alak upang makuha po natin ang bisa ng isang herbal. Ano? At ito po ay iniinom mga isang kutsara, maaring tatlong beses maghapon. Halimbawa po, ang ating ibinabad sa alak ay yung pong dugsong ahas. Ang katangian ng dugsong ahas ay pwede po itong makapagpahilom ng mga sugat sa ating mga bituka. Kaya kapag uminom ka ng tincture na yan, yung mga ulcer ay pwedeng gumaling. Ano po? At hindi lang yan, yung iniinom ay pwede rin po yung glycerin. Vegetable glycerin po. Ang sinasama po natin sa glycerin po ay ito pong mga sariwang herbal. Kinakatas po natin ito at minsan po ay ating binababad ang sariwang herbal at lagi po natin ito araw-araw na sineshake para paglipas ng ilang mga panahon, ang bisa ng mga herbal ay kasama na dun sa glycerin. At yun po ang atin pong itinitake, yung glycerin tincture. At kung ito naman po ay pampahid sa balat, o di kaya pwede rin namang inumin, ang isa pang tincture ay tinatawag po nating oil tincture. Halimbawa, ang gusto mo ay pampahid sa balat, meron kang mga pangangati sa balat, pwede mong isama sa oil ito pong Acapulco. O yan, samahan mo ng bulaklak ng kalachuchi o anumang mga <laughs> halaman na pumapatay ng mga bakterya, mga fungus, upang ang bisa nito ay sumama sa langis at yun po ang ipinapahid natin sa mga nangangating balat. Kung tawagin po yan ay oil tincture, kagaya po ng inyong nakikitang ito. Ito po ay langis na sinamahan ng napakaraming herbal. Ako po ay merong sariling oil tincture na ginawa, mga 20 herbal ang aking mga pinagsama-sama upang mai-apply sa ating kalusugan. Kahit mismo yung ubo, kapag ating ipinahid ang oil na ito sa ating dibdib at ating likod, ay natatanggal ang ubo. Kaya ang tincture po ay mabisa po ito na panggamot sa ating katawan kapag ang ating katawan po ay mayroong karamdaman. Subalit kinakailangan po natin na tiyakin ang mga herbal na atin pong ibababad upang matiyak po natin ang bisa nito at ang epekto po nito sa ating kalusugan. Kung mali po ang mga kombinasyon po natin at nakapaglagay tayo ng herbal na hindi angkop, halimbawa ang layunin mo ay inumin, hindi pala angkop na inumin kundi pangpahid lamang sana sa balat ay naisama mo sa tincture na pang-iinumin, ay maaaring magkaroon po yon ng masamang bisa o masamang epekto sa ating katawan, sa ating kalusugan. Kaya ang paggawa ng mga herbal tincture ay kinakailangan din po ng masusing pag-aaral kung paano po natin po ito gagawin upang hindi po tayo masira ang ating kalusugan. Kung kayo nagnanais na gumawa ng mga herbal tincture, mag-research po muna kayo at magtanong sa mga eksperto sa mga herbal na ginagamit sa pangkalusugan po natin upang masiguro po natin na ang ating ginagawang tincture ay ligtas sa ating kalusugan. Ako po si Ambrosio Vitto, isa pong naturopath na nagsasabi sa inyo na sana kayo po ay nasa magandang kalagayan sa araw na ito.